Okay, isang mapagpalang araw pong muli sa inyo mga kamotor. Andito na naman po tayo sa may tabing dagat mga kamotor. Actually mga kamotor, uh, ngayon lang na naman po tayo nakapagpagawa ng content sa araw na ito kasi nga sa dami ng trabaho, dami ng ginagawa natin is uh, hindi tayo nakapaggawa ng content. Pero kahit na magkaganon mga kamotor is binibigyan oras ko pa rin para naman makapag-share sa inyo ng uh, kapaki-pakinabang na dapat gawin natin sa ating mga motor. Okay mga kamotor, kung gusto po ninyo ang mga ganitong content ay please po, uh, huwag po ninyong kalimutan i-subscribe, like at i-hit na rin po ang notification bell para to updated po kayo sa susunod ko pang mga video. Okay, maganda po ang panahon dito sa amin mga kamotor ngayon. Okay. Sa mga hindi naman po kursonada mga ganitong mga video mga kamotor, ay please po skip mo na lang po para po hindi po kayo makakomment ng hindi maganda. Okay, back to the topic na tayo mga kamotor. Alam po ninyo mga kamotor, karamihan o hindi lang siguro ako nakakapansin mga kamotor na kung bakit napakabilis na maupod yung gulong natin dito sa parting likod. Lalo na mga kamotor dun sa naka-sidecar. Hindi lang siguro ako nakakapansin mga kamotor, kaya uh, napakabilis maupod ng gulong natin, lalo na yung may mga sidecar. Yung pong mga nag-a-adjust kung minsan is hindi na po nila sinusunod ito. Ito mga kamotor, itong okay, hindi may po. Itong guhit na ito mga kamotor, yung uh, gap na yan. Yan, ito ito mga kamotor, itong gap na yan. Ito mga kamotor, pag halimbawa nag-adjust kayo ng kadena o gulong, dito tayo magbabase mga kamotor sa may guhit na yan kasi accurate na accurate yung guhit na yan. Halimbawa yung dito is naka, nag-adjust ka eh, ay nasa pangalawa or pangatlo, dito sa kabila mga kamotor ay ganun din. Dapat i-adjust mo rin dun sa tamang position niya dito rin sa may pangalawa o kumbaga sa isa't kalahating guhit. Kung alin po ang adjust natin mga kamotor doon sa kabila, ganun din yung adjust mo doon sa may kabila. Okay. Kaya mga kamotor, nakikita natin yung mga nasusundan natin kung minsan hindi magkasunod yung gulong. Taliwas siya mga kamotor. Halimbawa nito, hindi pantay yung harap na gulong doon. Halimbawa yan, hindi magkatapat mga kamotor. Tagibang yung kanyang uh, takbo. Halimbawa, nakatagilid yung bandang likod, yung bandang harap.
Hindi magkasunod yun. Ah, hindi pantay o hindi align yung gulong. Kaya napaka-importante mga kamotor ang wheel alignment, hindi lang sa mga four wheel, pati na rin sa motor. Kasi pag sinunod natin mga kamotor yung tamang adjust talaga ng gulong ng motor natin, makakatipid tayo or malaki ang matitipid natin sa ating gulong. Imbis na halimbawa yung gulong natin eh hindi naka-align sa mga araw-araw na pumapasada, ayun, imbis na tatagal ng tatlong buwan or kalahating taon yung gulong nila, ilang buwan pa lang mga kamotor is papalit na naman. Kasi nga mga kamotor, yung iba nagbabase lang yung layo niya dito sa may swing arm niya. Diyan lang sila nagbabase, sisilip-silipin lang nila basta hindi sumayad sa may bracket o dito sa may swing arm niya, okay na. Pero napaka-importante talaga mga kamotor yung alignment o yung guhit. Yung guhit ng adjuster dito. Dapat sundin at susundin natin mga kamotor kasi nga pag umadjust ito ng kahit kalahati lang doon sa may guhit, tapos nakasentro doon, halimbawa nakaunang guhit doon sa kabila, tapos dito nakaisat kalahati, napakalaking diferensya na yon mga kamotor. Ah, halimbawa na lang sa mga may kulong-kulong o doon sa may sidecar na motor, makikita ninyo mga kamotor, lalo na kung mabigat ang karga ay nakahilig na itong nakahilig na siya or gumuguhit na sa simento yung kanyang gulong. Kaya nga isa yon mga kamotor na uh, napakabilis na maupod tong gulong natin. Sa hirap ng buhay mga kamotor, kahit na uh, umaabot ng kuwan itong mga gulong na panlikod mga kamotor, mga dito sa amin mga kamotor, mga seven hundred to eight hundred pesos. O halimbawa, napakalaking tipid natin mga kamotor, basta sundin lang natin yung wheel alignment or wheel adjustment dito sa may adjuster na ito. Malaki ang matitipid natin mga kamotor. Imbes na ibibili natin uli ng gulong eh, ma ibibili pa natin ang pangangailangan nating iba. Okay mga kamotor, sana po kahit napakasimple lang po ng vlog natin sa araw na ito ay sana makatulong naman.
Sana makatulong naman ah, sa inyo para naman kahit papaano ay maminusan tayo ng gasto sa ating gulong. Okay. Maraming salamat pong, pong muli sa inyo mga kamotor. God bless po sa inyong lahat. Sana pagpalain po tayo ng buong Maykapal. Huwag po tayong makakalimot na tumawag sa kanya hindi lang sa oras ng kagipitan. Lahat ng oras na free tayo, kahit nasa trabaho o nasa hanap buhay man, pwede tayong tumawag sa kanya. Okay mga kamotor, yun lamang po. At God bless pong muli sa inyong lahat. Merry Christmas po sa inyo at Happy New Year, uh, advance Happy New Year po. God bless po ulit.